Ayun na.
Salamat sa thank you.
Salamat sa gift. Pati na po sa chocolate.
Ah, dali, buksan mo na yung mga yan.
Okay.
Ito, unahin mo muna to. Oh, wag mo masyado. Yan, ganyan lang. Wow. Kanino yan, anak?
Ano po? Uy, go!
Wow, pabango. Ano sasabihin mo? Oh.
Maraming salamat po, tita.
Sa nagbigay nito, ganon.
Apa.
Oh, next. Next gift.
Wow! Mini ni nini.
Ano sabihin mo?
Salamat po sa nagbigay nito.
Oh, next. Next gift. Ayusin mo para yan, dahan-dahan lang. Wow.
Salamat po din sa nagbigay po nito.
Okay, next.
Ay, ito na po.
Yan. Oo, may pabango pa si ate, oh. May chocolate pa.
Wow!
Ano sabihin?
Salamat po sa nagbigay po nito.
Yan, thank you po. Thank you, thank you po. Sa lahat ng gift para kay Catriona Jem. Ayan, next. Wow, ang ganda naman.
Wow! Salamat po sa nagbigay po nito po sa akin.
Okay, next.
Mama, paano po ito?
Okay. Ganun lang. Ay, ito na anak ko. Ganun mo lang.
Wow!
Yan. Dahan-dahan.
Hindi ko po mabuksan mo. Wala po.
Wow, oh. Wow. Wow!
Wow, ano po? Wow! Salamat po sa nagbigay po nito.
Chocolate.
Maraming, maraming salamat po.
Wow, next. Very good. Wow, ang daming chocolate ni ate, oh. Buksan mo. Yan, ganyan, anak.
Wow! Salamat po din sa nagbigay po nito. Meron pa po.
Wow, si Jania.
Wow!
Wow.
Salamat po.
Akin na yung mga paper bag, anak.
Wow! Ito pa po, Mama. Wow! Salamat po din sa nagbigay po nito. Mapano po ito? Ah, ayun.
Sige na. Ayan, sirain mo na pag mga ganyan.
Wow! Ah.
Wow.
Wow! Salamat po din sa nagbigay po, Netang.
Okay, next gift. Lapit mo na sa'yo, Catriona.
Wow! Ito din po. Salamat po dito.
Yung isa, yung nandun.
Meron pa po short, Mama. Ito po, ah.
Wow. Ayun pa, anak.
Next gift na lang po. Isa na lang po.
Wow, ang ganda ng mga shorts mo, nak, oh.
Wow! May shirt pa po ako.
Hilahin mo yan. Very good.
Paano po?
Yan, ganyan lang. Yan, ganyan.
Sorry.
Wow. Wow. Wow, ano kaya yun?
Wow!
Buksan mo pa, nak.
Damit!
No, parang pillow. Para siyang unan, ate. Wow!
Oh, wow!
<laughs> Wow!
Unan nga po siya! May pang love-love na po ako.
<laughs>
Ito po. Marami pong salamat dito sa lahat po na nagbigay. Maraming salamat po. Maraming